Hello mga kasari and welcome back again sa aking channel. So today guys is Tuesday and kahapon may delivery tayo from grocery. So talagang ginagawa ko na guys nakaugalian na every first day of the week dapat may delivery dito sa tindahan. So since kahapon guys is very late na nila na i-deliver yung ating order. So ngayon pa lang Tuesday morning ko ma-i-display guys yung mga dineliver nila kahapon. Kasi ngayon, ang dami na guys na mga nakakalbo dito sa tindahan. So kailangan na marefillan, kailangan na na malagyan ulit para magandang tignan ang ating tindahan ngayon. Ngayon naman guys is Tuesday, booking ko din dun sa suki na grocery ko naman dito sa bayan. So kailangan guys na mai-display ko na para marami na tayong maibenta, and bukas meron ulit tayong pambayad sa deliveries naman para sa booking natin ngayong araw na ito. So yun guys, samahan niyo ako mag-haul ng uh, mga dineliver ni grocery for today's video. So bali ito lahat guys yung mga deliveries natin galing kay grocery. So open na natin guys itong unang box. So ito guys yung unang laman ng unang box natin. Medyo mabigat itong box na to. So haul na natin. Nandito sa una itong mga cracklings. So nilalagay ko lang siya muna dyan kasi chinecheck ko muna sa resibo kung uh, may deliver din lahat. Copy ko. Tapos ito mga Bear Brand. Tapos Alaska. Ba't isa lang Alaska? Tapos yan, Bear Brand ulit na gatas. Rebisco. Ito, Cheez Whiz na palaman. So kailangan lang maglagay tayo pa kasi minsan may naghahanap pa rin ng mga naka ganito malalaki mga palaman. Mga Chuckie, Dutch Mill, Dutch Mill ulit. Tapos, ah, kaya pala mabigat. Nandito yung mga one point five na mga soft drinks. Tapos, itong nakabote na ketchup. So, ito guys, yung unang laman ng box. Then, next guys is ito, maliit na box. So, ang laman nito is mga sabon, mga uh, Leo lotion, Nivea, yan, Nivea. Tapos, ito, Gillette na razor. Tapos, powder. Ayan. Uh, Head and Shoulder na green. Wala yung pink. Tapos, Colgate. Tapos, ito. Itong Colgate na to guys sa amin to. So, bali yung iba na gamit dito sa bahay kay grocery na rin ako nabili. Tapos, Zonrox na color safe. Yan. In Rexona for men. Tapos, ito sa amin din ito. Wings na liquid detergent. Bali, hindi ko pa ito natatry. Gusto kong itry itong liquid detergent dahil ang nagagamit na namin is yung Ariel na liquid detergent and mabango siya guys sa ano damit. Kaya lang pricey. So itatry ko tong si Wings. So bali itong dalawang to sa amin dito sa bahay. The next guys is itong isang box na to. Feeling ko ito yung mga chichirya. So open ko muna guys. So ito yung laman ng pangatlong box. Mga chichirya nga talaga. Panalo, alis ka muna dyan. Nalo, alis ka muna. Lagay ko dyan yung mga chichirya. Ayan, mga one. Kasi ito yung mga available kay grocery, mga chichirya. So yun guys, hindi ko na siguro ito yung haul lahat. Ayan, yung mga laman niya, puro mga chichirya. Ganyan na lang ito. Sana walang ano, chichirya na walang hangin. Mostly kasi, minsan, di naman lahat. Pero, minsan kasi may mga walang hangin yung nag-deliver. So, yan. Kasi wala nang space muna dito. I-check ko muna kasi yun guys lahat. And next ulit, itong another na box. Feeling ko chichirya din ulit to. Kasi magaan lang siya. So, buksan ko muna guys. Nalo. Nalo. Panalo. Panalo. Ah. Ano? Ano? May ayuda ka na panalo? Kapitan. Ayuda. <laughs> Bagas. Sardinas. <laughs> So, yun guys. Tama, mga chichirya ulit. Yung laman nitong box na to. So, yung dalawang yan na malalaki, mga chichirya. Ayan. Mga cracklings ulit, clover, ah, Piattos. Nandito na mga Piattos. Yan. So, ito lahat guys yung laman niya. Hindi ko na i-haul isa-isa. So, next na is, is itong another na box namin. Ito, mabigat din ulit ito. Ano kay laman nito? So, buksan ko muna to guys. Para call natin. Kaya pala mabigat itong box na to kasi ito yung mga laman niya. So, finally guys, natuwa ako kasi naka-order na tayo ng Vitasoy. Yan, laging out of stock yan kay grocery. Tapos mga mineral. Yan. Tapos, ito, Alaska. Tapos, kape ulit. Na three in one. And mga dilata. Ito din na dalawa. Tapos, yan, mga Vitasoy. So, labas ko muna to. Vitasoy. Yan.
Para makita natin dun sa loob. Yan, tapos, tama, mineral. Ah, yun, mga San Marino. Tuna, Del Monte, Pineapple. Lucky seven, yan. Tapos, ayan, maliit na San Marino. Ito mga evap. Yan, evap, evap, evap. Ito. Ayun, mga mega sardines. Tapos, Century. Yan. Century, Lucky seven, Mega, San Marino. Yun, Meatloaf na Argentina. Yan. Century ulit, Century. Meatloaf, Lucky seven. Yan, mga mega na. Kaya pala mabigat tong box na to. Yan, San Marino din ulit. Yan. So, yan lahat guys yung mga dineliver at na-haul natin galing kay grocery. Tapos, yan. Kaya, i-display natin ngayong araw na to. Lahat guys yung mga dineliver sa atin ni grocery. So, ngayon naman guys is kukunin ko itong mga kailangan ko every time na may delivery. Mga must have ko kung may delivery dito sa tindahan. Una guys is itong resibo, syempre. Para i-double check ko yung mga dineliver sa atin kung na-deliver ba lahat. So, nandito siya. Tapos, ballpen. Kahit anong kulay na, pang-check lang naman. Tapos, sign pen para mailagay ko yung mga, maisulat ko yung mga presyo niya. Tsaka, syempre, calculator para, ano, um, ma-double check ko kung same pa rin ba yung presyo niya ngayon.